Mibalik na si SPO1 Adonis Dumpit sa Police Regional Office Central Visayas karong adlaw, 6 ka tuig human siya nabilanggo. Kaganinang buntag, nagpahigayon og courtesy call si Dumpit ngadto kang PRO7 Director Patrocinio Comendador Jr. Sa pakighinabi ni Dumpit sa mga media kaganina, siya miingon o siya adunay mensahe sa iyang mga o sa mga badlungon o sa paghatag ni Cebu City Mayor-elect Tomas Osmeña og ganti sa mga pulis nga makapatay og mga kriminal.
Ano lang, kaya ang presidente karon, amping na lang kung di kaan kanang wala, laban na lang pareha. Panarbaho. Pagbago. Dugay naman. At least, dili man na siya kanang kuan ng pag-encourage man na sa kanang kuan. Dili man yun kanang 50,000 mo ato mga pulis mo ato mga patyon. Kasi kanang matungla na. Amurag incentive ko kami sa tao lang. Malipay. Encourage kung kuan pa murag ulog-ulog sa pulis gyapon.
Senior Superintendent Renato Dugan, ang pangu sa Regional Personnel and Human Resources Development Division sa rehiyon, miingon nga di padayon makabalik sa serbisyo si Dumpit sanglit aduna pa kini agion nga proseso sama sa pag-aprobar sa ilang mga dako sa mga requirements ni Dumpit. Matod sab ni Komendador nga ipaubos pa og reorientation si Dumpit nga gikatakdang mulungtad og 2 ngadto sa 3 ka semana. I-introduce sa og balik kang Dumpit ang mga bagong kalambuan sa kapulisan aron siya maanad sa bagong sistema sa dili pa siya hatagan og mga assignments.